Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shout out sa inyong lahat. List of my diet program. Once a day lang ako kumakain. Ito yung si-share ko sa inyo, ang timpla ng avocado, mayonnaise at ang wasabi. Tansyahan lang ito, walang asin. So ito ay pwede nyo lagyan ng paminta, paanghang. So dito lang sa dalawang avocado ay busog na busog ka na, hindi ko pa maubos ito guys. No rice ako for nine days. So puro lang ako tinapay at iba't ibang klase ng palaman na talagang mga masusustansya. Sa totoo lang, hindi gawang biro ang pagda-diet. Pero kung gugustuhin mo talagang mag-diet para malinis ang iyong katawan at para na rin sa iyong kalusugan, talagang titiisin mo. Tulad ko, talagang once a day lang ako nagtitinapay. Sa umaga, nagkakape lang ako or mainit na tubig. So iintayin ko hanggang uh, sa ako ay magutom. At pag ako'y nagutom, noon pa lang ako kakain. So siyempre hindi kayo makapagda-diet kung talagang marami kayong laman sa refrigerator, marami kayong pagkain sa hapagkainan, meron kayong mga anak na talagang pinapakain, yung mga natitira, kinakain nyo, mahirap talaga ang mag-diet. Alam nyo ba ang pinaka-importante sa lahat ng pagda-diet? Yung may discipline ka sa iyong sarili. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!